Good cop, bad cop. Good cop.
Babae nasakal ng seatbelt sa kotse at naligtas ng isang state trooper. Kapag sinasakal kayo ng inyong three-year-old na anak, ito ang lalaking gusto niyong makita sa eksena. Habang nagmamaneho sa Suncoast Parkway ang isang pamilya sa Florida, ang anak nilang babae na hindi natuwa na kailangan niyang sumakay sa car seat ang nagawang balutin ng seatbelt sa leeg ng kanyang ina. Sinubukang iligtas ng ama ang ina pero mas lalo lang lumala ang sitwasyon, napahigpit at nai-lock ang seatbelt. Mabilis na dumaan ang mga sasakyan habang kumakaway para sa tulong ang ama. Sa wakas ay nakuha niya ang atensyon ng highway patrolman na si Brad Wagner na mabilis na kumilos at naligtas ang babae. Gamit ang isang kutsilyo, nagupit ni Wagner ang seatbelt at nakahinga ng maayos ang babae. Ito ang natira sa seatbelt. Ayon sa record ni Wagner, nagsagawa siya ng C P R sa isang crash victim noong Setyembre at naligtas rin niya ang buhay nito. Good cop!